Hello guys, good morning, no? Ah, welcome kayo dito sa ating munting channel. At medyo kakatapos lang ng ating night shift na work dito sa bahay. So kaya gagawa tayo ng another video. Ang pag-usapan naman natin guys ay physics pa din, pero patungkol naman sa kinetic energy. What is kinetic energy muna? So according sa ating uh, description here, energy of an object with motion. Tayo sa ating simpleng uh, question here. Subukan nating sagutan at makakatulong ito sa pag-practice natin sa pagsusolve ng physics problems. So, basahin natin, a baseball has a mass of zero point one four kilogram. If it is thrown with a velocity of seven point five meters per second, what is the kinetic energy? So, sa pagsusolve po ng kinetic energy, meron tayong uh, formula dyan na one over two M V squared. Ito po yan, ang formula for kinetic energy. So, alamin muna natin kung ano tong M. Ang M po sa formula na yan ay mass. Sorry, pangit ng sulat. So, yung V naman dyan, ayan po ang velocity. Okay? Sa ating problem ngayon, ang gagamitin natin na mga units, syempre laging S I. So, unless na unless na sa given or sa answer o sa choices ay naka-English siya, i-convert natin lahat sa English. Pero technically, kadalasan ang gamit natin ay S I unit. So this time, gamitan natin ng S I unit. Alright. So, sa ating problem, meron daw tayong bola o yung baseball na mayroong bigat na zero point one four kilogram. So, zero point one four kilogram. Naka-S I unit to. At meron naman tayong velocity, which is this one. Meron tayong velocity na seven point five meters per second. Alright? So, napakadali lang na itong ating problem ngayon, no? Itong ating nakuhang given ay isubstitute lang natin sa ating formula. Ang pagsusolve kadalasan ng uh, E S A S, no? Alam dapat natin ang mga units. So, ayun lang yun. Kasi kadalasan naman ang formula ay, kumbaga, plug and play lang yan. Alright? So, kailangan lang memorize natin halos lahat dapat kung tayo ay mag-e-exam. So, meron tayong kinetic energy is equal to one half Ating M, yung ating mass, ay zero point one four. At meron tayong velocity na seven point five squared. Alright. Sorry. Kunin natin yung ating calculator. Okay. one half quantity zero point one four times seven point five squared. Ang ating answer dyan ay three point nine ang ating sagot. three point nine. So, ano ba ang unit ng uh, energy? Uh, ano nga palang unit niya? Joules. So, bali, ganun lang po kadali mag-solve ng kinetic energy. So, hanggang dito na muna. Bye-bye!